Ha? Hindi, pag umupo ako, pag ano, mahirapan ako tumindig. Pag matagal akong umupo, lalong sumasakit.
Ah. Ah, sige.
Oo.
Arthritis.
Arthritis kaya to? Kaya
Arthritis yan. Hindi ka naman napila mag-basketball eh.
hindi kasi nung umpisa talaga <laughs> nito, kuya, sir, nung umpisa nito, nagpunta kami ng Quiapo, nagsimba.
Ha? Oh.
Ngayon yung jeep, masikip.
Oh. Oh.
Kinalong ko yung aking, ano yun, yung aking manugang.
Oh. Ah.
Oo. Tapos nung pag-uwi ko, sumakit na itong isa.
Ah, nadaganan.
Siguro.
Oh.
Yun, nag-umpisa na, nag-umpisa hanggang umuwi ako ng Davao.
Bisaya ka.
Bisaya yun, taga Cebu, ay taga Davao.
Ay, mabaw alata rin may istorya.
Oo.
Ah, dakpan.
Manang pag, kuwan ako, nag-umpisa na, pati na isa lumipat. Yung ano ba to?
Hmm.
Parang mabigat, tapos mo abot ni Ribta o kanang magdugay ko tindog.
Ang singit. Singit na siya, singit. Huwag may laing. Diri, saka diri, di ka kasaka. Pila na edad nimo?
Ako sa kamang po, seventy-two.
eighty.
seventy-two. Agoy, Ginoo ko, di ba kani sakit?
May na gini abot ka og seventy-two.
Uy, uyab-uyab.
Oo, oh, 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 motor.
Gipadoktor na nina ako, gitagaan ko og tambal. Nya mo inom og tambal, samot mang sakit hinuon, di complex.
Mungulngul.
Oo.
Oh. Oh, sige, higda. Oh, wa man ka kay nervyos. Ikaw may gabuking-buking no? Siya gabuking ano eh. Siya.
Nagtanaw na ako sa imo, yung ko hala.
Oh.
Ako ginanaw ko, dahil ano mo ako, day.
Pila chat niya?
Ah, sige, higda. Hmm.
Eh, grabe na ko.
Relax lang, di man ka mo sakit. Saya man ko.
<laughs> Eh, sa accident pa ni atong April.
Hmm.
Ginoo ko, tabangi ko.
Hmm. Namadlok man ka nga di mo ka operahan.
<laughs> Basig sakit, arthritis.
Seryoso.
Aray ko, aray ko, uminom ko nga. Ay, mukhaon ko, uy.
Hmm. Sakit siya tupi.
Kana sakit, oo.
Ha? Kana sakit tupi. Asa man mo sakit?
Oo.
Tupi.
Kanin diri.
Oh, di ka dagan dugo.
Ha?
Di ka dagan dugo, na mo singit na bara. Kana ana mo na ugat sa singit na dire.
Oo.
Mo na nagbara, nagbara di nagaging dugo, hin mo laging dugo, hinay mo na mungulngul.
Oo, nya mo ingon-ingon ra ba na magkuiton, magabi.
Mm, mm. Mo na siya. Asa ang arthritis bawal na hiluton kung di ka balo.
Adi, oo, mao. Aray ko.
Oh, muhubag man na. Kaya di ka balo, ari man mo hilot.
Mao lagi.
Unya.
Diha bitaw gihilot ni hubag na, ni hubag.
Mo na siya teknik, hiluton ni siya, hilutin.
Nya, nya gipainom kog silicoside, Ginoo.
Kini siya, hiluton ni siya, hindi ka balo. Kini ra hiluton.
Oo. Oo.
Kini siya, maklear na ang dugo. Mulat, mulatay na siya, na-clear na. Asam siya moagi, mawa man hilutan nimong, oh, wa man hilutan imong singit.
Ah. Mao lagi mo nang moabot rin diri oh.
Di ka maayo.
Oo.
Hmm. Ah, relax lang siya, di man kausaon.
Oo.
Siya na hilot.
Mo apil mo mo apil diri.
So, you sabi ko sa kanya, you don't have grammar.
Hmm.
Among inahan, wa naman, isibak.
Kuya, di man ko Muslim, di man lagi ko.
Hmm. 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 Oh, ito isa.
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Oh.
Hmm.
Sakit, hindi.
Hindi naman.
Binda, binda.
Ano ba yung ano sa Davao?
Hmm.
Yan, sa bahay ko.
Siya, ano, ano hindi mo maganito?
Hindi ko maganyan.
Oh, hindi mo maganyan. Ah, lalo na magsikan sisyon ka. Masamot na. Malupad na ka.
Huwag naman.
Lilipad na. Oh, sa wala nga oh, masaya na siya. Luwag. Mga, mga hugot lagi.
Ah, ganun?
Oh, yun.
Ah.
Oh, para hindi ka maipitan dyan.
Oo, thank you.
Pag yan naipit, kikirot na naman yung paa mo.
Ah, ganun ba? Kahit nasa bahay ko yan, pag mag-ano, ganyan ba?
Oo. Oh, lagi ka tagilid. Huwag mo itong gamitin.
Itutukod mo yung siko mo.
Huwag mo itong gamitin to.
Mm-mm.
Itutukod mo pag ano.
Oo. Kasi pag tatayo ka, gamitin mo to, ah, madali ka, sasakit na naman.
Ah, ganun. Baka sa sunod sa whole body na ako.
Hmm. Maganda yung whole body.
Oo, kuya.
Oo, may mahilot yung mga ugat.
Oo. Teka, teka. Lumuwag.
Buti kay sinabahan ka nitong kwan mo.
Kaya hindi naman ako pwedeng ako lang mag-isa, kuya.
Oo. Oo, hindi ka, kaya na, kaya na yung maagap. Karon, pwede na kang balik sa isa. Mahilot naman ka.
Nawala man akong ipit eh. Oo, sandali kuya ha.
Akyat na naman ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po. Ang
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Gustong-gusto niya eh.
Oo.
Nagkwentuhan pa nga masarap.
Senior na yon eh. Sabi niya, matagal kang, matagal kang hanapin, master, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.